Hello po mga ka-Globe Network. Ayan. Kung kayo po ay nandito sa Bahrain at magre-register kayo ng panibagong SIM card na Globe or TM, kailangan nyo pong gawin ito sa inyong cellphone. Okay? Una, make sure na isang SIM card lang ang isasalpak nyo kapag magre-register kayo sa Globe SIM registration. Paano? Siyempre, tanggalin nyo muna yung SIM tray, ilagay nyo po yung bagong SIM card nyo na Globe or TM doon sa SIM tray. Make sure na nakalagay sa SIM 1. Okay? At make sure na yun lang yung isasalpak nyo sa cellphone nyo bago kayo mag SIM registration. Pangalawa, kapag nakasalpak na yung SIM card nyo dito sa mobile nyo, ang gagawin natin ay i-activate natin yung roaming network. Okay, so paano? Ang gawin natin, punta kayo sa settings. Kapag gamit nyo ay Android, punta kayo sa settings. Click settings. Then, click connections. Hanapin nyo yung connections. Ayan, click connections. Ito nasa taas. Then, punta kayo sa mobile networks. Ito, mobile networks. Then, punta kayo sa network operators. Then, off nyo yung select automatically, no? I-off nyo po yan. Slide off. I-off nyo po yan. Tapos, magre-request tayo ng panibagong network. So, I found out na mas maganda at mas mabilis yung Batelco by Beyon na roaming network dito sa Bahrain. So, click natin yung Batelco by Beyon para mag-connect yung ating Globe SIM at magkaroon ng roaming network. O kaya mag-activate yung roaming network. Okay, click natin yung Batelco by Beyon. Yan, registered on network. Balik tayo ulit sa network operators. Okay. Then, click natin yung select automatically, i-on natin yan. Para naka-registered siya sa Batelco by Beyon para hindi siya mag-connect sa ibang network. Okay? So, paano malaman kung nakakonect ka na sa Batelco by Beyon? Swipe nyo pababa. Ayan o, makita nyo sa taas, Batelco by Beyon slash Globe. So, meaning, yung Globe SIM natin na bago ay nakakonect na sa signal ng Batelco. So, meaning, naka-roaming na tayo. Makikita nyo dun sa signal, sa taas, makikita nyo sa may tabi ng battery bar, meron nang nakalagay na R. Signal tapos may R sa taas. Ibig sabihin, naka-roaming na kayo. Okay po? Tapos, saka kayo mag-proceed sa SIM registration ng Globe. Okay po? Paano nyo makikita? Nandun po sa YouTube channel ko yung paano mag-SIM registration ng bagong Globe SIM Kahit nasa ibang bansa ka. Okay po?